Siya ay kasalukuyang nagsisilbing pinuno ng grupo, bilang karagdagan sa pagiging isa sa mga lead vocals at rappers. Inilarawan siya ng kanyang mga miyembro ng pamilya at grupo bilang kanilang pinakadakilang mapagkukunan ng lakas, na binibigyang diin ang kahalagahan ng manatiling tapat sa sarili sa loob at labas ng entablado. Patuloy siyang naging isang pangunahing figure sa paghubog ng pagkakakilanlan ng bini at P-pop culture sa Pilipinas. Ano na ba ang kanyang mga naipundar sa ngayon? Siya si Jhoanna Christine Burgos Robles, na kilala sa pangalan Jhoanna. Ipinanganak noon January 26, 2004 sa Calamba, Laguna. Siya ang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Naglingkod siya bilang isang majorette sa marching band ng kanyang paaralan at nakipagkumpetensya sa mga kompetisyon sa journalism sa campus sa high school bilang bahagi ng kanyang paunang plano upang maging isang broadcast journalist. Ang dapat niyang pangarap ay maging isang broadcast journalist o isang news reporter, dahil ipinapakita sa kanya ang mga kalahok sa radio at TV reporting competitions sa RSPC sa kanyang high school years. Sa grade 6, gumawa siya ng isang pagnanasa sa journalism nang tanungin siyang magbasa ng isang pahayagan sa aklatan ng kanyang paaralan. Pagkatapos ay lumahok siya sa pamamagitan ng kanyang mga taon sa high school sa District Schools Press Conference at sumulong sa Regional Schools Press Conference sa Calabarzon na kung saan ay mga kwalipikado na humahantong sa National School Press Conference. Simula bata pa lang ay energetic na si Jhoanna. Bata pa lang ay mahilig na siyang kumanta at sumayaw kapag may musika, at mahilig din siyang umarte. Sa third grade, nagsimulang sumali si Jhoanna sa mga singing competition sa kanyang paaralan. Nagsimula rin siyang sumayaw sa parehong edad, sumali sa isang dance troupe na nagtanghal sa mga kaganapan sa paaralan. Hinayaan siya ng kanyang ina na kumuha ng mga workshop para paunlarin ang kanyang kakayahan sa pagkanta at pagsayaw. Bilang pinuno ng bini, lead vocalist, at lead rapper, si Jhoanna ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa tagumpay ng grupo, na pinaghalo ang propesyonalismo. Sa labas ng kanyang karera sa musika, lumitaw siya sa mga drama ng Pilipino tulad ng Maalaala Mo Kaya at Kadenang Ginto. Noong November 6, 2020, ipinakilala si Jhoanna bilang pangalawang miyembro ng bagong girl group ng ABS-CBN at naglabas ng pre-debut remake single na The Coconut Nut. Dito nagbago ang kanyang buhay at nakilala siya ng husto matapos sumikat ang kanilang grupo at nakilala hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa.
Ligtas na sabihin na ang P-pop girl group BINI ay nagkakaroon ng kanilang karapat-dapat na sandali na pansin. Mula sa mga hit na kanta, sumasabog na paglaki, pinag-uusap ang mga pagtatanghal, at mga viral na post mula sa mga tagahanga at hindi mga tagahanga na lumalabas sa X araw-araw, ang BINI ay tataas at tataas habang umabot sila sa pinakamataas na tagumpay. At ang pagtulong sa pamunuan ng daan para sa grupo ay ang kanilang pinuno ng grupo na si Jhoanna Robles. Gaya sa ibang miyembro, dahil sa bago pa lang sa industriya ay wala siyang naibahagi na kanyang bagong bahay. Pero gaya sa iba ito ay nag-iipon din para makuha ang pinapangarap na bahay para sa kanyang pamilya. Mayroon din itong condominium na tinutuluyan, kung hindi ito sa kanya ay siguro nagrerenta lang muna ito sa ngayon. May mga kumalat din sa social media tungkol sa kanyang nabiling bagong sasakyan, at gaya sa ibang miyembro marunong din itong magmaneho. Dahil nga bago pa lang sa industriya, ay wala din itong naibahagi na kanyang mga negosyo sa ngayon. Ang mahuhusay na mang-aawit na ito ay naging isang maimpluwensyang figure sa industriya ng entertainment sa Pilipinas, na nag-ambag sa tagumpay ng grupo sa mapagkompetensyang mundo ng musikang P-pop. Ang mga tagahanga at tagasunod ni Jhoanna ay madalas na nagtataka tungkol sa kanyang personal na kayamanan. Walang nakakaalam sa saktong net worth nito, ngunit ayon sa ibang website ang estimated net worth nito ay $600,000, o 35 million pesos. Bilang leader, lead vocalist, at lead rapper ng BINI, ang kinikita ni Jhoanna ay malamang na bahagi ng kabuuang net worth nila. Bilang karagdagan, ang tagumpay ng BINI sa mga streaming platform, social media, at sa mga live na konsyerto lahat ay nag-aambag sa kita ng grupo. Bagaman mahirap matukoy ang individual na net worth ng bawat isa na may katumpakan, malinaw na nagbabahagi siya sa tagumpay sa pananalapi ng lumalagong tatak ng BINI. Ang mga bilang na ito ay nagpapakita ng mga kita mula sa mga benta ng musika, merchandise, live na pagtatanghal, at pag-endorso ng brand. Ang mga live na pagtatanghal at konsyerto ay isa pang pangunahing pinagkukunan ng kinikita ni Jhoanna at ng BINI Group. Bilang karagdagan sa kanilang mga regular na pagtatanghal sa Pilipinas, ang BINI ay nagtanghal din sa buong mundo, na higit pang pinalawak ang kanilang pag-abot sa buong mundo. Ang mga konsyerto na ito ay nagbibigay ng kita sa pamamagitan ng pagbebenta ng tiket, merchandise, at sponsorship, na lahat ay nakakatulong sa net worth ni Jhoanna.
Dahil daw sa marami silang ginagawa at puno ang schedule, ay wala pa daw siya time para sa kanyang love life. Maliban na lang daw siguro kung kaya talagang pagsabayin ayon kay Jhoanna. Pero sa kaso niya, gusto raw niyang nasa piling siya ng kanyang pamilya kapag rest day. Mayroon naman daw nang liligaw sa kanya pero hindi daw muna ito ang priority niya sa ngayon. Taglay niya ang tiyaga, simbolo ng damdamin, personalidad, paninindigan na gawin ang tama, kumpiyansa, at karisma. Si Jhoanna ay naninindigan bilang isang huwaran at isang beacon para sa kanyang mga miyembro habang sila ay nagpapatuloy sa panibagong landas. Bukod dyan ay marami din skills si Jhoanna, para siyang walking talent show, kahit saang man field. Si Jhoanna, na mula sa pagiging pinuno ay nagsisilbi bilang nangunguna sa boses at rapper ng grupo. Sa kabila ng pagiging pangalawang bunso sa grupo, napili siya bilang pinuno, at malinaw na kung bakit. Ang mga tinawag na Master Joe ng mga tagahanga ang mga blooms, ang paraan ng pagdadala niya sa kanyang sarili na may tulad ng isang aura ng kumpiyansa at nagsasalita ng may gayong talino. Siya ang tipo ng taong nakikipag-usap at makikinig ka talaga. At mas mahalaga kaysa rito, masigasig siya sa hindi lamang ang kanilang mga pagtatanghal at musika kundi ang kanilang pangunahing mensahe. Ang dalubhasang lider na ito ay nagsasalita tungkol sa kapangyarihan ng mga grupo ng babae, pagkababae sa kanilang sariling mga termino, at kung ano ang ibig sabihin ng isang nagpapalakas na figure sa P-pop. Sa kanyang multifaceted personality at compassionate, si Jhoanna ay lumitaw ng isang tunay na modelo ng papel hindi lamang sa kanyang mga tagahanga kundi pati sa kanyang mga kapwa miyembro. Patuloy siyang nagpapatunay sa pamumuno, tulad ng pop stardom, na may malasakit.